Good afternoon po. Ngayon po ay March seven, twenty twenty-four. Yan po. Lagay ko ngayon. Tapos nagsimula kami mag-ipon ng September four, twenty twenty-three. Yan po, para sa pagpapaaral mga anak namin. Pero sa ngayon, gagamitin ito sa tindahan. Ano lang, isa lang ano paraan niya para makaipon tayo. Kailangan may goal tayo. Yung mga anak ko eh, ano pala naman eh, high school tsaka elementary, grade six. Kaya, pero ganun din, nakalaan naman sa pag-aaral. Pero ngayon, papaikutin muna natin sa puhunan sa tindahan. Punong-puno na po yan, oh. Yan. Bibiyakin na natin, mahirap palabasin to rito isa-isa. Oh. Abutin tayo ng Pasko dyan. May panibago na akong nabuksan doon na hulugan na naman namin. Yan. Tigas sa plastic. Bibilang na naman po tayo ng ating puhunan sa tindahan.
Yung iniipon namin yan para sa puhunan sa tindahan namin.
Hmm.
Para may pangbagong ikot na naman kami. Kay gawa nang wala naman kaming trabaho, kay yung asawa ko polio. Kaya hindi na siya pwede magtrabaho. Kaya ipon-ipon lang.
Ito na pinag...
Kahit twenty pesos araw-araw yan, thirty pesos araw-araw, makakaipon din tayo. Kaya,
Ito, kada gabi namin to, eight hundred. Ay, eight hundred.
ah,
Sorry. three hundred. Galing sa benta rin ng tindahan to. Kaya, kailangan natin ipuhunan uli.
ayan. Buksan na ng asawa ko yan. Punong-puno yan, guys. Ayan. Para sa ating negosyo. Kailangan talaga mag-ipon tayo pag wala tayong trabaho. Kahit twenty pesos araw-araw.
Mahirap yung lahat ng kinakain natin galing sa tindahan.
Oo.
Tapos di tayo nagtatabi. Mababankrupt ang tindahan natin. Kailangan meron tayong ano
Kahit kunting ipon lang yan.
yan.
Six months. Ayan, isang galon lang din yung ano namin.
September four, tapos ngayon March seven. Ito na ito, March seven. May ten pesos po yan, tsaka ano, yan, ten pesos at five pesos. Iyay!
Dami, no? Mag-save lang tayo araw-araw, guys. Kahit sampung piso, thirty pesos, fifty pesos.
Oh, baka mag
Pwede na yan.
makapagtabi kayo sa araw, pagdating ng isang buwan, may pera na, pera na, malaki na.
Kailangan natin. Ganyan lang ginagawa namin, guys.
Yung ibibili niya ng soft drink, sigarilyo, itabi niyo na lang.
Oh.
Yung pamangkin ko, nag-iipon din sila, mga pamangkin ko. Kasi napapanood nila yung pag nagbubukas kami ng ipon challenge man.
Ma- marami tayong tao na matutulungan.
Uh, tapos, yung aking apo, nag-iipon na rin daw yung maliit naming baby. Binili na ng ano, alkansya ng tatay sa matulog.
Para matuto tayo sa pera. Hindi yung hala gastos lang tayo ng gastos, wala tayong ipon. Mahirap.
Yan.
Kailangan mayroon tayong goal palagi.
Kalahati pala yung bus natin. Bilangin muna natin ito.
Yan, yan, kadami, oh. Diba? Ayan po, bilangin na po natin ang ating naipon na pera. Ayan. Ayan ho kadami siya. Ganyan ho kadami ang aming naipon sa six months para sa aming tindahan. Kumplituhin na ho namin ulit ang aming paninda para hindi na bili ng bili yung aking asawa. Kasi mahirap, kaya may pasok yung aking mga anak. Busy tayo mga guys. Ayan, bilangin ho natin yan mamaya. Pakita ho natin pagtapos na magbilang. Ayan na guys, binubuhos na ng aking asawa ang aming naipon kung gaano kadami. Oh, dami, di ba? Ayan.
Kaya pa din sa bawang.
Ah, ayan oh. Dami. Paikot na naman, na naman natin yan guys sa aming tindahan. Para another ipon na naman tayo. Yan, tapusin lang natin yung pagbibilang yan kung magkano lahat yan. Yan, bibilangin na natin yan guys. Para sa ating puhunan sa tindahan. Kasi sabi ko, buksan na yan para makapamili kami ng maramihan. Kasi pag nag, ano, pasok yung mga anak ko, busy na yung asawa ko, hindi makapamili. Kaya hindi kami kumpleto palagi sa paninda kasi nauubos agad. Guys, konti na lang. Matatapos na kami, oh. Ayun sa asawa ko doon. Ayun sa bunso ko. Ito sa akin, dalawang, ano, hindi pa natapos. Yan. Mag-hi naman kayo dyan.
Yang! Ayan, bunso ko, ayaw magpakita ng mukha. Ayan guys, ang aming ginagawa, malapit na matapos. Konting kimbot na lang tayo guys. Ayan.
Mga kapatid, kapamilya, mga kapuso, nagbilang na naman po tayo ng ating bariyang inipon sa puhunan natin sa tindahan yan. Yan po, taglilima natin, yan po. At saka dito pa po ay umabot ng twenty-four thousand nine hundred. Dito, kulang isa. Yan. Dito lang sa tag sampu natin ay, yan, tag sampu ay umabot ng eighteen thousand six hundred. Kaya ang total po na nabilang natin ay forty-three thousand three hundred, ah, five hundred. Yan. Yan po ang naipon natin sa loob ng ilan? Six, six months.
Six months.
Yan. Papagulungin na naman po natin sa tindahan yan para may puhunan na naman. Yan. Galing lang po sa tindahan namin yan. Sige po, salamat po sa panonood ng aming mga vlog. Support nyo po kami. Ipon Challenge. Yan. March seven po ngayon, twenty twenty-four. Yan. Salamat. Ang dami. Yan po mga kapuso, kapatid at kapamilya. Ayan na po na pa, nabilang natin na naipon natin sa loob ng anim na buwan. Ah, sa hilera sa taas, tag sampu, pangalawa, sampu, pangatlong hilera, sampu, at pangapat, sampu. Dito ang pangapat natin ay, ay panglima, ay three thousand five hundred. Yan po. Kaya lumalabas po yan ay forty-three thousand five hundred. Salamat po sa panonood nyo sa aming videos. God bless po sa inyo. Mag-ipon din po kayo para meron po kayong magagamit pag kailangan nyo. Maraming salamat.
Guys, para bukas na yan. Iano namin bukas kasi mamimili kami bukas ng maramihan na. Para sa sunod na linggo naman ang mamimili para hindi hirap yung asawa ko. Nahirapan na daw siya sundo hatid sa mga bata kasi sobrang init ngayon. Ayan guys, hanggang dyan na lang tayo. Thank you so much sa inyong lahat. God bless!